Kapag bumabiyahe at nagmumula pang Maynila patungo sa probinsya, asahan mo nang nakakapagod ito dahil ilang oras ka rin nakaupo sa bus. Pero sa pagkakataong nakaranas o nakasaksi ka ng epic fail moment sa kalagitnaan ng iyong biyahe, tiyak na ang pagod na nararamdaman mapapalitan ng matinding pagtawa. Katulad na lang ng biyaherong si Jimuel na pauwi sa Zambales mula Maynila. Hindi niya kasi alam kung ano ang dapat niyang gawin matapos ang nakaka-good vibes na eksenang nasaksihan niya. Paano ba naman kasi ang konduktor ng sinasakyang bus naiwan matapos itong bumaba para sana tulungan si Jimuel na kunin ang kanyang bagahe. Sa kanyang Facebook post, kinuwento ng binata ang naging ganap ng konduktor matapos itong maiwanan ng bus. Ayon kay Jimuel, gusto niyang tumawa sa sinapit ng konduktor dahil ang seryoso na raw nito at nagagalit na sa driver ng bus. Dagdag pa niya, ang driver nagawa pang tumawa matapos niyang maiwanan ang kapartner na konduktor. Binalikan naman agad siya ng driver kasabay ang malakas itong pagtawa dahil naiwanan niya ito. Ang driver at konduktor hindi naman nag-away o nagtalo. Ayon kay Jimuel ay hindi naman nakaapekto ang nakakaaliw na eksena sa kanilang trabaho at maging silang dalawa rin ay hindi na mapigilang matawa.